Diraid ng mga operatiba ng N B I ang pinaniniwalaang bahay ni dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag sa Baguio City. Ang resulta ng operasyon sa pagsaksi ni John Consulta.
Ay, no, kita nyo, pwede naman pala yan eh. Alam nyo kasi sabi ko nga sa inyo, sabi din ni Attorney Claire eh, sabi niya feeling ko kasi kaya uh, pinepersonal or pinag-iinitan itong mga Banateros kasi ang tagal-tagal na nung kaso eh, na babanglok sana nung tao, wala pa silang update eh. Oo eh, wala namang update, wala rin namang balita patungkol sa hinahanap ba nila, nire-raid ba nila yung mga properties niya, siya ba'y uh, kinalughog na ba nila ang buong Pilipinas para mahanap nila yan? Wala eh, wala silang update tungkol doon. Kaya sinisilip sila ng mga media at saka ng mga tao na din, ano nangyari? Parang nanahimik na yata kasi di ba alam natin na archive yung kaso, ibig sabihin hindi na gumagalaw dahil after two months hindi pa siya naaresto. So marami rin ginagawa ang korte, kaya yung korte eh nagano na, nakafocus na dun sa mga kaso na meron na gumagalaw na dapat gumalaw. Oh, wala naman tayong nakikitang mga ganitong balita at tungkol sa pagre-raid-raid and all. Wala naman. Ngayon lang. O, kaya nga sabi ko sa inyo, somewhat, eh, naging maganda rin yung resulta nung ating panayam sa kanya kasi at least kahit papano <laughs> nagising yung ating otoridad at talaga namang uh, ginawan na nila ng ano ng aksyon. Sabi nga ni Attorney Claire eh, nasaktan siguro yung kanilang mga damdamin dahil syempre sa laki ng intel funds nila, usapang intel funds pa naman ngayon, tapos usapang confidential funds pa naman ngayon, tapos biglang tatanungin sila tungkol sa whereabouts ng mga mga taong may mga warrant of arrest. Eh, kaya siguro uh, yun yung reason kung bakit eh, sila ay nagbitaw ng ganong mga mga salita, nakakasuhan, ganito, ganyan. O, so ito ngayon, nakita nyo na talagang ino-operate na. O di maganda, at least yan yung sinasabi ng batas eh. O, di ba?
Pinalibutan ng mga ahente ng N B I N C R ang pinaniniwalaang bahay ni dating Bucor Chief Gerald Bantag sa Baguio City.
N B I po, sa N B I.
Isa-isa nilang pinasok ang mga kwarto ng anim na palapag na gusali sa bisa ng arrest warrant. At sa isa sa mga ito, nakita ang mga pinaniniwalaang gamit ng dating hepe.
So positive ay yung uniform na suot niya, yung interview sa YouTube.
Merong information na natanggap yung tropa na may sightings dyan sa residence niya sa Baguio City.
Ito yung ibabang parte ng property na ating pinasok. Makikita natin na bukod nga doon sa ating dinaan ng mga nicho ay nandito naman itong uh, pinaka-tarpaulin na makikita ang uh, muka ni uh, D G Bantag at ang kanilang uh, grupo na Igorot Warriors International. Ito po, pagmamayari po nila D G Bantag po ito.
Oo, dito sa baba. Yung parang mana nila. Oo, mana nila. Kasi yung nakita mo na nicho sa baba, kapatid niya yun.
Kay General Bantag po yung regards sa lupa. So, sinuserve lang po namin yung warrant of arrest. For the record, sir, ah, kayo po yung registered owner nito or ano kayo dito, sir? Son-in-law. Son-in-law po kayo, sir.
Pero no comment siya sa kung kailan sila huling nagkita ni Bantag.
Nagnegatibo nga ang ginawang uh, operasyon
O, tignan nyo, katulad nun. Katulad nun, nakita nyo, nandoon siya sa bahay ni Bantag. Sinasabing pagmamayari nila Bantag, nandoon siya. O, siya yung binigyan nung copy furnish, nung search warrant, warrant of arrest, kasi siya yung nandoon. O, tinanong siya, o, kailan mo ba huling nakita? Ay, di ko na matandaan. Hindi ba? Ano, ano, ano nangyari? Kinasuhan ba nila yung mama na yun? Na, di ba? Kinasuhan ba nila yung mama na nakita nila doon? Hindi naman, hindi ba? Kasi nga, nasa kanya yun kung gusto niya <laughs> magsalita o hindi. Di ba? He's not at liberty. O kumbaga, eh, karapatan ng tao na ma- mana, mana, manahimik. O di ba? So, inaresto ba nila yung mama na yun na nandiyan dyan siya sa property nila Bantag? Di naman. O kasi wala namang ginagawa yung tao na yan. Wala naman siya sa warrant of arrest. Wala naman siya sa kinakasuhan. O pero nandoon siya sa bahay. O ano pa kaya yung ano pa kaya yung sa amin na wala naman kami diyan. Wala rin naman kaming wala rin naman kaming sa warrant of arrest. Di rin naman kami part ng kaso na yan. Di na rin namin siya alam. Hindi rin namin alam kung nasan siya. Katulad din ito ni Kuya. O, yun yung ano natin dyan. Yun yung uh, mga question natin dyan.
ng N B I dito sa bagong ito ng Baguio City sa kanilang paghahanap kay D G Bantag. Pero ayon sa kanila ay tuloy-tuloy daw ang kanilang gagawing manhunt operation sa mga darating na araw.
Hinihikayat ko mga kababayan natin na mayroong information as to their whereabouts.
Ayan o, tingnan mo. Hinihikayat ang mga kababayan natin na mayroong information as to their whereabouts na tumawag sa ating hotline. Anong sinasabi nito ni S O J na citizen's arrest? Paano mo arestuhin yan? Eh, ikaw na nagsabi. Kayo na nagsabi, kriminal yan. Mamamatay tao yan. Eh, paano mo, paano ako arestuhin ko? Halimbawa, di pinatay ako niyan kung totoo yung sinasabi niya mamamatay tao yan. Di ba? Kaya sabi ko nga, ito yung nakakatakot sa lahat. Ang nakakatakot is yung kung hindi mo alam, kung ikaw ay nandoon sa posisyon, tapos hindi mo alam yung, uh, yung batas, nandoon ka sa posisyon na dapat alam mo yung batas, Kasi hindi mo alam yung batas, medyo nakakapag-alala. Ang nakakatakot is kung alam mo naman yung batas, pero binabali mo para lang uh, dahil lang masyadong uh, nasagasaan yung pagkalalaki mo. Abay, hindi po maganda yan na quality ng isang uh, leader or uh, pinuno ng isa sa mga pinakamatataas na pinakamatataas na posisyon sa ating uh, gobyerno. Ayan oh, inihikayat. Oh, halimbawa ako, alam ko kung nasan. Oh, tatawag ako sa hotline na yan. Oh, zero nine six six, five four seven, three six seven three, zero nine six one, six five one, four four six nine. O mga boss ha, kung maalam nyo kung saan, kung nasaan si Bantag at si Zulueta, meron silang reward na, tig, na two million at one million. Ayan ha, oh. So, tingnan mo, te- teka. Mas mataas pa yung reward ni Bantag kaysa kay ano, kay Zulueta. Samantalang ang uh, main na itinuturo ng mga nasa Bucor, yung mga P, P W, ano, P D L, eh si Zulueta, di ba damay lang naman si Bantag dito? Di ba kaya lang naman siya nadamay dyan dahil amo siya ni Zulueta? Imagine mo, mas malaki pa yung uh, ransom ni Bantag. Pero ano lang to ah, napansin ko lang. O, napansin ko lang. Kasi sa pagkakaalam ko, ang uh, di umano, yung ito si Zulueta, yung kumontak dun sa mga preso. O, so therefore, si Zulueta yung mastermind. Pero nadamay lang itong si Bantag dahil amo siya ni Zulueta at si Bantag yung tinatapik ni kinontent ni Percy Lapid di umano. O, so parang lumalabas, sangkot lang si Bantag pero si Zulueta yung talagang na pinpoint, pero mas maliit yung uh, ransom, ah. Ay ransom. Mas maliit yung pabuya. Pinapansin ko lang. O yan ha, sa mga nakakaalam, ito po yung mga numbers na flash po sa screen natin. nine six six, five four seven, three six seven three, nine six one, six five one, four four six nine. Tawag na po kayo dyan. O, sayang yan, o, laking pera niyan.
Na tumawag po sa ating hotline.
Para sa G M A Integrated
Ayan, palakpakan. Palakpakan mga bossing. So ayun, no, kita nyo, di ba? Somewhat dahil dun sa ating interview, o at dahil sa panawagan na rin ng maraming mga vloggers, maraming mga media vloggers, media lawyers na wag yung mga vlogger ang pagdiskitahan ninyo. Ang uh, isipin po ninyo, eh, ang pagdiskitahan ninyo, eh, napakalaki ng uh, intelligence funds ninyo, gamitin ninyo. Sabi nga ni Attorney Claire, di ba? Eh, wala naman sigurong intel fund si Banat By, paano niyang natagpuan yan? Or kung siya tinawagan, or kung siya ang tumawag, either way, eh, dapat mas kaya niyo yan.
Kasi kayo ang uh, otoridad, kayo ang may hawak ng lahat ng mga ahensya na uh, dapat na tumutugis dyan. At isa pa, napakalaki ng uh, budget natin.